Magandang araw, mga kababayan. Kung isa ka sa milyon-milyong Pilipino na umaasa sa buwanang pensyon, mapara SSS, GSIS, o social pension man, makinig kang mabuti. Hindi lang ito simpleng balita, kundi direktang apektado ang kabuhayan mo. Sa panahon kung kailan bawat sentimo ay mahalaga, kailangang alam natin ang takbo ng pondo, kailan ba talaga marerelease ang pensyon? At higit pa roon, may dapat ba tayong ikabahala? May inaasahan ba tayong dagdag o bawas na naman ang laman ng bangko? Lahat ng yan, tatalakayin natin ngayon. Walang paligoy-ligoy, walang fake news. Totoong impormasyon lang para sa totoong Pilipinong kagaya mo. Umpisahan natin sa Social Security System o SSS. Ayon mismo sa kanilang opisyal na pahayag, nakumpirma na ang mga petsa ng paglalabas ng pension payments para sa natitirang buwan ng taon. Para sa mga regular pensioners ng SSS, ang release dates ay nakabase sa iyong disbursement account number. Kung ang huling digit ng iyong account number ay 0 hanggang 4, asahan mo na ang iyong pensyon ay ilalabas tuwing unang araw ng buwan. Kung ang huling digit mo naman ay 5 hanggang 9, nasa pangalawang batch ka, kaya't ang release ay kadalasang nasa ikalawang linggo ng bawat buwan. Halimbawa, kung ikaw ay may account na nagtatapos sa 7, asahan mong ang pensyon mo ay papasok bandang ika-8 hanggang ika-10 araw ng buwan. Ganito na ang sistema mula pa noong ipinatupad ang ACOP suspension at Direct Credit Program na sinimulan noong panahon ng pandemya. At ayon sa SSS mismo, tuloy-tuloy pa rin ang paggamit ng digital disbursement channels kagaya ng PesoNet, GCash, o bank credit. Sa madaling salita, hindi mo na kailangang pumila. Pero ito ang mas mahalaga, siguraduhin mong updated ang iyong account details. Marami pa ring pensyonado ang naantala ang padala dahil mali ang pangalan, kulang ang impormasyon, o hindi active ang bank account. Huwag na nating hayaan na sa gitna ng taas presyo ng bilihin, delayed pa ang pensyon. Sa Government Service Insurance System o GSIS naman, malinaw at simple ang patakaran. Ayon sa opisyal na kalendaryo na inilabas nitong Hulyo ng 2025, ang regular na pension releases ay tuwing ika-8 araw ng bawat buwan. Kung ang ika-8 ay natapat sa weekend o holiday, ina-advance ito sa pinakamalapit na working day. Kaya kung ikaw ay isang dating guro, pulis, sundalo, o empleyado ng gobyerno na umaasa sa GSIS, tandaan mo na ang petsa, ika-8 ng bawat buwan. May mga pagkakataon, kagaya noong Hunyo, na napaaga ang release ng pensyon sa ika-7 ng buwan dahil natapat ang ika-8 sa Sabado. Importante ring malaman na ang GSIS ay gumagamit na rin ng eCard Plus o UMID Card bilang EN at Y. Ibig sabihin, hindi mo na rin kailangan pumila, basta't may laman ang card mo, maaari mong i-withdraw kahit anong oras.
May hotline ang GSIS para sa mga reklamo sa delayed release at bukas ito araw-araw maliban sa linggo. Ayon sa ulat ng GSIS noong nakaraang buwan, nasa mahigit 300,000 pensyonado ang kanilang regular na nababayaran kada buwan at higit 95% dito ay on time ang release. Pero gaya ng SSS, problema pa rin ang maling detalye. Karamihan ng complaints ay tungkol sa mga account na sarado na, mga pangalan na hindi tugma, o duplicate UMID accounts. Kaya mga lolo, lola, at retiradong lingkod bayan, siguraduhin tama ang impormasyon nyo. Ngayon, usapang social pension naman. Ito ang isa sa pinaka-critical pero madalas hindi napapansin ng mainstream media. Ang Social Pension Program ay mula sa Department of Social Welfare and Development o DSWD, at layuning tulungan ang mga indigent senior citizens, mga wala ng regular na kita, walang NIA o GSIS, at kadalas ay nag-isa sa buhay. Taon-taon, ilang milyon ang inilaan na budget para rito, at nitong taon ng 2025, nasa mahigit 2 bilyong piso ang pondo para sa programang ito. Ngunit narito ang totoo, hindi lahat ng kwalipikado ay agad na nabibigyan. Marami pa ring nakapila. Ang DSWD mismo ang umaamin, may backlog, may delay, at may red tape. Ngunit may good news. Nitong Hulyo, kinumpirma ng DSWD na ipagpapatuloy na ang payout ng social pension sa lahat ng rehiyon simula ngayong buwan. Ang schedule ng payout ay nakabase sa local government units. Halimbawa, sa Region YA, sinimulan na ang payout noong ika-15 ng Hulyo, habang sa Region EI ay nakaschedule ito sa ika-20 ng Hulyo. Ang bawat senior citizen na kwalipikado ay makakatanggap ng 6,000 piso, good for 6 months, mula Enero hanggang Hunyo ng 2025. Kung wala pang naibibigay sa iyo, makipag-ugnayan ka na sa inyong barangay o municipal social welfare office. At ito ang madalas hindi alam ng marami, kung ang isang benepisyaryo ay namatay bago makuha ang kanyang pensyon, maaaring kunin ito ng kanyang pamilya, pero kailangan ng death certificate, authorization letter, at barangay endorsement. Hindi rin ito automatic. Kailangan mong sundan. Magtanong ka siguro ngayon, sapat ba ang 6,000 piso para sa kalahating taon? Alam nating lahat ang sagot. Hindi. Sa presyong 500 piso kada kilo ng bigas, 6,000 ay hindi tatagal ng isang buwan. Pero sa kabila nito, malaking bagay pa rin ito sa mga senior na walang-wala. Marami sa kanila ay umaasa lang sa tulong ng kapitbahay, anak o simbahan. Kaya't kahit maliit, ang 500 piso kada buwan ay may bigat. Ang tanong, kailan kaya ito madadagdagan?
Ayon sa IAG, may panukalang batas ngayon sa Kongreso na layong itaas ang social pension mula 500 piso tungo sa 1,000 piso kada buwan. Ngunit tulad ng maraming batas, matagal ang proseso. Ang huling update mula sa Senado ay nasa second reading na ito noong Mayo, ngunit hindi pa rin ito napapasa. Kaya kung ikaw ay isa sa milyon-milyong Pilipinong gustong magka-pensyon ang kanilang magulang o lola, isulong mo yan. Hindi sapat ang dasal lang. Kailangan ng pressure ng boses ng taong bayan. Habang pinag-usapan natin ang mga petsa at halaga, alalahanin din natin ang epekto ng inflation. Ang halaga ng 5,000 piso noong 2010 ay malayo na sa halaga nito ngayon. Kaya kahit on time ang release, kung hindi naman sapat, para rin tayong naglalakad sa paikot na gulong. Ayon sa datos ng Philippine Statistics Authority, ang inflation rate nitong nakaraang buwan ay nasa 6%, at ang pangunahing dahilan ay ang taas ng pagkain at gamot. Sino ang pinakaapektado? Siyempre, ang mga matatanda. Sila ang may maintenance, may special diet, at madalas ay hindi na makapagtrabaho. Kaya't ang isyu ng pensyon ay hindi lang usapin ng pera, ito ay usapin ng dignidad, ng respeto, ng pagiging makatao. Hindi rin natin pwedeng palampasin ang usapin ng corruption. Ayon sa ilang whistleblowers mula sa loob ng LGOS, may mga insidenteng nauurong ang release ng social pension dahil hinihintay muna ang cut ng ilang opisyal. Isang lola sa Eastern Samar ang nagsabi sa isang interview na nadelay ang pensyon dahil daw may memo, pero nung tinanong ko kung anong memo, wala naman maipakita. Ganyan kabigat ang issue. Hindi na lang ito sistema. Kalakaran na ng ilang tiwaling tao. At kung hindi tayo magsasalita, tuloy-tuloy lang ang ganitong abuso. Mga kababayan, ang pagkumpirma ng pension release dates ay hindi sapat. Kailangang ipaglaban din natin ang patas, sapat, at dignified na retirement para sa lahat ng Pilipino. Hindi ito biyaya, ito ay karapatang pinaghirapan ng ating mga magulang at lolo't lola. Kung ikaw ay anak o apo, ipaalala mo sa kanila ang petsa ng payout. Kung may problema sa disbursement, tulungan mong mag-follow up. At kung may makikita kang anomalya, huwag kang manahimik. Dahil ang kinabukasan ng mga senior ay refleksyon ng ating pagkatao bilang bansa. At sa huli, tandaan natin, ang pensyon ay hindi dapat gawing limos. Ito ay pribilehiyong karapat-dapat at pinaghirapan, hindi ng isa, kundi ng buong henerasyon.